Mas malaki at mas masaya ang fluvial parade ng Sinulog Festival ngayong taon. Higit 200 barko at bangka ang nakilahok sa tradisyonal na parada pero hindi rin maiwasang magkaaberya. Live mula sa Cebu City, nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. O John, kamusta naman ang nangyaring prosesyon?
Nikki, matagumpay ngang idinaos ang fluvial procession para sa Sinulog sa kapistahan ng Señor Santo Niño dito sa Cebu City. Pero sa kabila ng selebrasyon, merong isang bangka ang muntikan ng lumubog matapos mabangga ng isang bangka.
Pasado alas 7 kaninang umaga nang magsimula ang fluvial procession ng Sinulog Festival sa Mactan Channel sa Cebu. Puno ng makukulay na bulaklak ang barko na nagsilbing galyon kung saan naroon ang imahe ng Santo Niño. Nagsilbi itong pagsasadula ng pagdating ng barko ni Ferdinand Magellan sa Cebu noong 1521. Dala ang imahe ng Santo Niño.
Nasa harapan tayo ng galyon kung saan nakasakay ang imahe ng Señor Santo Niño. Nakasunod dito ang daan-daang mga sasakyang pandagat, sakay ang libo-libo mga deboto, sabay-sabay na naglalayag habang nagdarasal para kay Señor Santo Niño.
Bawat deboto may kanya-kanyang panalangin at pasasalamat sa Santo Niño.
Mayroon akong sakit na kuan, parang stage 1 cancer. Tapos nanalangin ako sa kanya. At ngayon, blessed ako, tinulungan ako niya. At <laughs> oo, nakuan ko. Yung mga panalangin ko ay natanggap.
Ano po yung panalangin mo kay Señor Santo Niño?
Yung masaya yung nanay ko at tatay, ganun.
Ayon sa mga organizer, mas malaki ang Sinulog Fluvial Procession ngayong taon. Halos 250 na barko at bangka ang nakiisa ngayon mula sa halos 200 noong 2023. Kitang-kita yan sa drone shots ng pagdaan ng prosesyon sa ilalim ng Cebu Cordova Link Expressway o CCLEX. Isang malaking parada sa katubigan ang napanood ng taong bayan. Daan-daang deboto rin sa dalampasigan ang nakaabang sa pagdaan ng prosesyon. Sa gitna ng fluvial parade, isang bangka naman ang nakuna ng video na muntik nang lumubog sa Baywalk sa Malacañang sa Sugbo. Nahulog sa tubig ang anim nitong sakay na pilit lumangoy pabalik sa kanilang motorbangka. Pero bigo silang makaahon at sa kasunod na vessel na lang kumapit para makaligtas. Ayon sa Philippine Coast Guard, may nakabanggaan itong isa pang bangka. Inaalam pa kung bahagi ang motorbangka ng Sinulog Fluvial Procession.
Nikki, narito nga tayo ngayon sa Basilica Minore del Santo Niño kung saan makikita natin sa ating kamera ang punuan o punong-puno yung Basilica Minore del Santo Niño ng mga deboto na nakiisa sa kapistahan ng Señor Santo Niño na katatapos lang din ng Solemn Foot Procession dito sa Cebu City kung saan ito ay ginaganap tuwing bisperas ng Sinulog Grand Ritual Showdown na isa sa mga highlight ng Sinulog Grand Festival 2024 na gaganapin sa Cebu South Road Properties. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu. Viva Pit Senyor! Balik sa iyo dyan, Nikki.
Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.